Sa mundo ng basketball mga ka-sports, malaking bagay talaga ang well laki. Kaya ngayong araw mga ka-sports, samahan nyo ako sa pagbabalik tanaw sa mga pinakamalalaking higante sa kasaysayan ng P B A. Ito ang top five tallest player in P B A history. Mga ka-sports, mga player na hindi lang literal na towering presence kundi naging bahagi rin ng kasaysayan ng ating liga. Pero bago yan mga ka-sports, huwag kalimutan na mag-iwan ng like, subscribe at pakipindot din ng notification bell para updated po kayo mga idolo sa ating uploads. Tara, simulan na natin. Una sa ating listahan mga ka-sports, ang kilalang The Gentle Giant. Walang iba, si Bonil Balingit. Isang tunay na crowd favorite noong nineties dahil sa kanyang laki at charm. Standing at seven feet tall, mga ka-sports, si Bonil ay naging bahagi ng Swift Mighty Meaties at Pop Cola. Hindi man siya masyadong kilala sa scoring, bumawi naman siya sa depensa at rebounds. Pero aminado ang lahat, isa siya sa pinaka-iconic na big man sa liga. At syempre, sino bang makakalimot sa kanyang mga T V commercials?
Ten. Narito ngayon si Bal David. Bulusok ang pasa. Okay, Tuloksen.
O, nagkaka... Nagkaroon ng double technical foul. Panoorin po natin.
Susunod naman mga ka-sports ay isang tunay na higante, A J Phil, with a towering height of seven feet and one inch. Siya ang naging center ng Ginebra at Pure Foods noong late nineties hanggang early two thousands. Bukod sa kanyang height, si Phil ay naging bahagi rin ng Philippine National Team at lumaban sa iba't ibang international tournaments. Minsan din siyang nalink sa N B A Summer League pero mas pinili niyang bumida sa lokal na liga. At sa number three, ang modern day big man na si Greg Slaughter. seven feet ang taas ni Greg at kilala siya bilang Gregzilla ng Barangay Ginebra. Bago pa man siya sumabak sa P B A, naging standout siya sa Ateneo Blue Eagles. At sa Pro League mga ka-sports, naging immediate impact player siya. At alam nyo ba mga ka-sports na naging Rookie of the Year noong twenty fourteen at multiple time champion pa. Kombinasyon ng finesse at power ang laro ni Greg. Kaya hindi nakatakataka naging cornerstone siya ng Ginebra sa ilang taon.
Bigay. Nabigay dito. Balik kay Greg. Block by Greg!
Oh, big block there.
Slaughter. Against Beichong.
C B C. The ball on the deck.
Oh, man!
Slaughter gets it back.
Next up, ating number two, The Kraken. Walang iba, June Mar Fajardo. Kahit hindi umabot sa seven feet mga ka-sports at sa height niyang six ten at sa laki ng kanyang build, ramdam mong higante siya sa court. Si Fajardo ang kauna-unahang player na nanalo ng six consecutive M V P awards sa P B A. Dominant sa ilalim, unstoppable sa post at isa sa pinaka-consistent na big man sa kasaysayan ng liga.
With Pacquiao. Now they go down low. Fajardo being guarded by Joe Chi. Trying to boss his way inside the paint. Pump fakes, got to go up with it. And June Mar Fajardo just taking Joe Chi.
He's off before getting to this collision course. Ample time to prepare.
June Mar Fajardo, that was against
At sa ating number one, walang iba ang rock ng P B A, si Asi Taulava. Standing at six nine, si Asi ay hindi lang kilala sa kanyang laki mga ka-sports, kundi pati na rin sa longevity at husay sa laro. Isa siya sa pinakamatagal at pinaka-durable na big man sa P B A history. At hanggang ngayon mga ka-sports, active pa rin siya sa semi-pro leagues. Naging M V P siya noong two thousand three at naging bahagi ng ilang championship teams mga ka-sports, all-star selections at national team appearances.
Paniamogan with the leather, gets it over to his left. Taulava now at the post. He's got Perkins on him. Quick spin by Tito Asi.
Ah!
Gets the basket. May kasama pang foul.
The ageless Asi Taulava with that quick.
So mga ka-sports, grabe no, sa basketball height is definitely might at itong limang ito ang patunay dyan. Sino sa kanila ang pinaka naalala nyo o may gusto ba kayong idagdag sa ating listahan? Huwag mahiyang i-comment lang sa baba mga ka-sports at huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-hit ang bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Hanggang sa muli mga ka-sports, ingat po kayo.